Bago ang pagdating ng sangkatauhan, ang ibang mga lahi ng dayuhan ay naggalugad na sa natitirang bahagi ng universo. Sa planetang Samaris, pinapanood ni Mills ang kanyang anak na si Naveen na naglalaro sa dalampasigan habang ipinapaliwanag niya sa kanyang asawang si Olia na tinanggap niya ang isang 2 taong trabaho sa paggalugad. Kadalasan ay nagsasagawa siya ng mga maiikling pagtakbo, ngunit sa pagkakataong ito ay gusto niyang ang dagdag na pera ay pambayad sa pagpapagamot sa sakit ni Naveen. Pagkatapos ay tinuruan ni Mills si Naveen kung paano sumipol gamit ang kanyang mga kamay bago tuluyang talakayin ang paksa ng kanyang paglalakbay sa kanya din. Makalipas ang ilang sandali, si Mills ang piloto na namamahala sa isang barko na nagdadala ng isang crew sa cryogenic sleep. Isang araw, ang barko ay nakatagpo ng hindi inaasahang aktibidad ng meteorite at natamaan ng maraming beses ng mga tipak ng meteorite. Habang nagsisimulang maghiwalay ang barko, nagmamadali si Mills sa sabungan at nagpadala ng emergency signal habang ginagabayan ang barko na makarating sa pinakamalapit na planeta. Ang barko ay nagtatapos sa pagkasira sa dalawang bahagi, at habang pinapanood ni Mills ang hindi maiiwasang pag-crash, iniisip niya ang tungkol sa kanyang anak na babae bago nawala ng malay. Makalipas ang ilang minuto, nagising si Mills nang marinig ang computer na nagsasabing nasa hindi alam na lokasyon sila. Natuklasan niya na mayroon siyang isang piraso ng metal na nakadikit sa kanyang tiyan, kaya masakit niyang inalis ito para ma-cauterize ang sugat. Sumunod ay isinuot niya ang kanyang astronaut suit at sinimulang imbestigahan ang barko upang matukoy ang pinsala. Na natuklasan na ang cryo chamber ay nakompromiso. Pagkatapos makahawak ng laser gun kung sakali, umalis si Mills sa barko at naglakad papunta sa pool ng tubig kung saan lumalangoy ang isang misteryosong nilalang sa paligid niya. Natagpuan din niya ang lahat ng mga katawan ng kanyang mga tauhan at nawasak nang mapansin na wala sa kanila ang nakaligtas. Matapos suriin ang buong barko para sa pinsala at mapagtanto na ang escape pod ay nasa kabilang kalahati na nakarating sa ibang lugar, nagpadala si Mills ng isa pang mensahe ng SOS na nagsasabing siya ay nasa hindi pa natukoy na teritoryo. Nakaramdam ng pagka-stuck at kawalan ng pag-asa, kinuha ni Mills ang kanyang baril na may intensyon na wakasan ang mga bagay, ngunit ang mga alaala ni Naveen ay pumipigil sa kanya sa paggawa nito. Pagkatapos ay tinipon ni Mills ang lahat ng mga tip na may mga mensaheng ipinapadala sa kanya ni Naveen para lamang marinig muli ang kanyang boses. Biglang nakita ng computer ang isang gumaganang kapsula sa malapit. Nagmamadaling mag-imbestiga si Mills at nagulat siya nang makitang buhay pa ang pasaherong si Koa sa loob, kaya agad niya itong inilabas. Sa kanilang pagbabalik sa barko, napansin ni Mills ang isang malaking paw print sa lupa, na nagpapakita na ang planetang ito ay Earth 65 milyong taon na ang nakalilipas, ibig sabihin si Mills ay napapalibutan ng mga dinosaur. Ang duo ay nakarating sa barko kapag sumasapit ang gabi, at si Mills ay nagpalipas ng gabi sa panaginip ni Navini na hinihiling na malaman kung nasaan siya. Kinaumagahan, desidido si Mills na tumakas para lang mailigtas ang dalaga. Ginagamit niya ang computer ng barko upang mahanap ang kalahati ng barko, ngunit hindi ito mahanap ng pag-scan. Pagkaraan ay lumabas si Mills upang tuklasin ang lugar at natuklasan ang malalaking buto na nagpapahiwatig kung gaano mapanganib ang mga lokal na mandaragit. Aksidente din siyang natamo ng mainit na pagsabog ng geyser na hindi pa niya nakita. Sa sandaling gumaling siya, nakakita siya ng isang bagay na nagniningning sa malayo at napagtanto na ang kalahati ng kabilang barko ay nasa malayong bundok. Kinumpirma ito ng isang mabilis na pag-scan, at nang magsimulang isaalang-alang ni Mills kung anong landas ang tatahakin, bigla siyang inatake ng isang maliit na dinosaur. Pagkatapos ng ilang pakikibaka sa nilalang, itinulak ito ni Mills sa lupa at tinamaan ito ng kanyang baril hanggang sa mamatay ito. Marami pang ingay na nagmumula sa kakahuyan, at nang mag-imbestiga si Mills, natuklasan niyang umalis na si Koa sa barko. Ang batang babae ay nagsimulang tumakbo sa sandaling makita niya siya. At si Mills ay tumakbo sa kanya hanggang sa pareho silang mahulog sa isang paamano kung saan nakakita sila ng isang malaki ngunit patay na dinosaur. Biglang nagsimulang manginig ang mga puno at nakita ni Mills ang isang mas malaking nilalang na papalapit, kaya hinawakan niya si Koa at kinaladkad pabalik sa barko. Habang inaalagaan niya ang sugat na natamo niya nang mahulog siya, sinusubukan niyang ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit lumalabas na hindi sila nagsasalita ng parehong wika at hindi gumagana ang tagasalin ng barko. Upang gawin ang kanyang punto, si Mills ay naglagay ng pulang pulbos sa isang tablet at iginuhit ang bundok gamit ang pod upang ipaliwanag na dapat silang makarating doon upang makatakas. Sumama sa kanya si Koa at iginuhit ang kanyang mga magulang habang naiintindihan niya ang salitang pamilya, kaya para manatiling kalmado, nagsinungaling si Mills at sinabing hindi rin bundok ang kanyang pamilya. Pagkatapos, nagpadala si Mills ng isa pang mensahe ng SOS na nagsasabing nakahanap na siya ng survivor habang hinahanap ni Koa ang mga recording ni Naveen. Habang pinagmamasdan niya silang lahat, nalaman na sa unang taon ng paglalakbay, lumala ang sakit ni Naveen at kinailangan siyang ipadala sa ospital. Sa mga unang buwan, masaya at ipinagmamalaki ang kanyang mga mensahe sa kanyang ama. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagalit siya sa kanya dahil wala ito para sa kanya. Nang makita ni Mills si Koa na nanunood ng mga tape, agad niyang pinatay ang mga ito at inanunsyo ang kanilang pag-alis.
Kapag mayroon na siyang sapat na supply sa kanyang bag, nagsimulang maglakad sina Mills at Koa sa ilang, tinitiyak na tumahimik upang hindi makaakit ng mga mandaragit. Ito ay isang mahaba at mahirap na paglalakbay, ngunit sa tuwing tutulungan ni Mills si Koa kapag siya ay nahulog o nangangailangan ng anumang bagay, sila ay nagiging mas malapit. Isang hapon may nakita si Koa na kumikinang na pula sa langit, ngunit hindi siya nagkomento dito. Sa kalaunan ay naiinip si Koa sa lahat ng paglalakad at kumukuha ng ilang berry mula sa isang bush para ihagis kay Mills para lang abalahin siya. Inis, ginamit ni Mills ang kanyang pag-scan upang patunayan na ang mga berry ay nakakalason at inutusan si Koa na huwag pakialaman ang mga ito. Nang maglaon, isang malaking surot ang dumapo sa leeg ni Mills at kapag pinatay niya ito gamit ang kanyang kamay, ang kanyang mga daliri ay natatakpan ng isang nakasusuklam na malagkit na substansya. Sinubukan ni Mills na suklayan ito sa isang puno, ngunit napakalakas ng bagay kaya't nahulog siya ng may nakadikit na piraso ng balat sa kanyang kamay, na ikinatawa ni Koa. Para asarin ang likod niya, sinubukan siyang hawakan ni Mills gamit ang maruming kamay nito, ngunit naputol ang kanilang maliit na laro nang may bumagsak na maliit na puno sa harapan nila. Mayroong ilang mga kakaibang ingay na nagmumula sa likod ng isang paamano, at nakita ng duo ang isang maliit na dinosaur na natigil sa isang hukay ng malagkit na substansya. Tinulungan siya ni Mills na matapos ng mas mabilis. Ang maliit na nilalang ay lumakad palayo sa sandaling ito ay libre, ngunit makalipas ang ilang hakbang ay inatake ito ng isang grupo ng mga mandaragit na mabilis na pumatay dito. Kinaladkad ni Mills si Koa sa isang taguan upang hindi niya makita ang kanyang kaibigan na nilalamon, ngunit nasasabi niya kung ano ang nangyayari sa pag-iyak. Matapos mawala ang mga dinosaur, nagpatuloy ang dalawa sa kanilang paglalakbay, huminto sa isang talon upang hugasan at punan ang kanilang bote ng tubig. Nag-aalala si Mills sa estado ng kanyang sugat sa tiyan, ngunit ang panunood kay Koa ay naiisip niya si Navini at iyon ay sapat na insentibo para magpatuloy siya. Nakahanap si Koa ng ilang magagandang bulaklak at iniistorbo niya si Mills hanggang sa hayaan niya itong ilagay ang isa sa kanyang buhok. Makalipas ang ilang minuto, nawala ang Mills scanner sa lokasyon ng bundok, kaya nagpasya siyang umakyat sa isang puno para sa mas magandang view at muling i-scan ang lugar. Bigla siyang nakakita ng kulisap sa kanyang kamay at inalag-alog ang kanyang braso para tanggalin ito. Ngunit dahil sa paggalaw ay nabali ang sanga at nahulog si Mills, nawala ng posisyon ang kanyang braso. Habang tinutulungan ni Koa si Mills na itulak ang kanyang braso sa isang puno upang subukang ibalik ito sa pwesto, narinig ng isang grupo ng mga dinosaur ang ingay at nagsimulang lumapit. Para mapabilis, pinaapak ni Mills si Koa sa kanyang braso para sa huling pagtulak na yon, at ngayong mas mabuti na siya ay agad niyang hinablat ang baril para barilin ang mga nilalang. Sinabihan din niya si Koa na tumakbo, at kapag nakalayo na siya, nag-activate si Mills ng ilang maliliit na bomba na mabilis na nakakaalis sa kalahati ng mga dinosaur.
Ang mga nakaligtas ay patuloy na tumalon sa Mills at isa-isa niyang binaril ang mga ito. Samantala ang isang grupo ng mga lumilipad na dino ay dumarating malapit sa Koa, kaya nagsimula siyang gumapang palayo upang magtago sa likod ng isang puno. Sa kasamaang palad, nahanap siya ng mga halimaw noon at nang malapit na silang tumalon sa kanya, nagpakita si Mills at pinatay silang lahat. Gayunpaman, mayroong isang nagtatago na biglang tumalon kay Koa mula sa likuran at hinila siya palayo gamit ang buntot nito. Mabilis na sinundan sila ni Mills at tinakat ang nilalang gamit ang isang putok. Ngayon ay masyadong natakot si Koa na magpatuloy o maging malapit sa kanya, kaya umupo si Mills at matiyagang binibigyan siya ng espasyo. Nang magsisimula na ang dilim, nagpasya si Mills na sumipol tulad ng dati niyang ginagawa para kay Navine na subukang pakalmayin si Koa. Gumagana ang lansihin at tumugon si Koa gamit ang sariling paraan ng pagsipol ng kanyang pamilya. Sa wakas ay tinanggap na magpatuloy. Pagkatapos ng maraming paglalakad, nakarating ang dalawa sa isang kuweba kung saan sila magpapalipas ng gabi. Nag-set up si Mills ng ilang sensor na magbibigay ng babala sa kanila tungkol sa potensyal na panganib at ginagamit ang kanyang scanner upang tumingin sa kalangitan, na sa wakas ay nagpapapansin sa kanya na malapit na ang meteorite. Maliit lang yun kaya hindi siya nag-aalala. Bigla siyang ginulo ni Koa sa pamamagitan ng pagsisiwalat na dinala niya ang isa sa mga tape ni Navine. At habang si Mills sa una ay galit, pagkatapos ay pinatugtog niya ang tape dahil nagdudulot si Navine ng kaliwan sa kanilang dalawa. Habang sinusubukang matulog ni Mills, hindi niya maiwasang isipin ang araw na nakipag-ugnayan ka sa kanya para sabihin sa kanya na namatay si Navine sa ospital, na nagpaiyak sa kanya. Mamaya sa gabi, si Mills ay nagising sa pamamagitan ng mga sensor na nagbabala sa kanya ng paparating na panganib. Nang tingnan niya si Koa, natuklasan niyang may pumasok na kulisap sa kanyang bibig at agad siyang gumamit ng tool para patayin ito. Na iniwan si Koa upang maiubo ang lahat ng labi. Pagkatapos ay nagsimulang mabaliw ang mga sensor at sa sandaling iyon, lumitaw ang isang malaking dinosaur sa labas ng kuweba. Ilang beses bumaril si Mills bago sila tumakbo ni Koa sa isang maliit na butas sa likod ng kuweba. Agad na nagsimulang maghanap ng daan palabas ang duo, nang hindi nila alam na sinusundan sila ng isang mas maliit na dinosaur. Pagkatapos ng maraming paglalakad at pagdaan sa mga makikitid na espasyo, nagalit ang duo nang matuklasan na naabot nila ang isang dead end. Nakahanap si Mills ng maliit na espasyo sa pagitan ng dalawang bato at sinubukang humukay upang palakihin ito. Ngunit pagkalipas ng ilang oras ay halos wala na siyang pag-unlad at nagpasyang sumuko. Nang mapansin ni Koa, nagalit siya at hiniling na subukang muli habang patuloy niyang sinasabi ang pamilya. Kaya sinubukan ni Mills na sabihin sa kanya na patay na sila, ngunit hindi niya ito maintindihan.
Sa pag-aakalang kulang siya ng mga wastong tool, biglang nakakuha si Mills ng ideya, gumamit siya ng ilang bomba para gawing sapat ang butas para sa isang bata. Pagkatapos ay ibigay kay Koa ang natitirang mga bomba para maging ligtas habang nag-e-explore siya. Gumagapang si Koa sa makipot na butas at kinukumpirma na may sapat na espasyo sa kabilang panig, kaya sinubukan ni Mills na sundan siya. Sa kasamaang palad ay biglang bumagsak ang butas, at si Mills ay desperadong sumigaw sa pagkabigo nang mawalan siya ng kontak kay Koa. Sa sandaling yun, narinig ni Mills ang dinosaur na papalapit, kaya kinuha niya ang kanyang baril at bumalik sa nakaraang kuweba, kung saan ginagamit niya ang kanyang scanner upang malaman kung nasaan ang dinosaur. Kapag sinubukan siya ng nilalang na atakihin siya mula sa likuran, inaasahan ito ni Mills at sinimulan itong barilin, ngunit tinamaan siya ng dinosaur at pinababa niya ang baril. Pagkatapos ay hinawakan ng halimaw si Mills at kinagat ang kanyang braso, ngunit nilabanan ito ni Mills hanggang sa maabot niya ang kanyang scanner at na-activate ang isang tumitili na tunog na nakakasakit sa tenga ng dinosaur. Nang magambala ang hayop, kinuha ni Mills ang kanyang baril at pinatay ito. Samantala si Koa naman ay nasa labas. Mag-isa niyang ginalugad ang kagubatan at nakahanap ng malaking buto na magagamit niya bilang sandata, kaya binalot niya ito ng mga makamandag na berry at isang malaking dahon bago ito inilagay sa bag. Makalipas ang ilang minuto, nagawa ni Mills na umalis sa kuweba at nang makita niyang papalapit na ang isang malaking meteorite, ginamit niya ang kanyang scanner para malaman na ang meteorite na nakita niya noon ay isang sirang piraso lamang ng mas malaking meteorite na tatama sa loob ng ilang oras, na nag-trigger ng isang sakuna na kaganapan sa pagkalipol. Agad niyang hinanap si Koa at narinig niya ang pagsigaw nito nang may isang dinosaur na papalapit sa kanya. Si Koa ay nagmamadaling magtago sa loob ng isang puno ng kahoy habang si Mills ay tumatakbo sa kanyang direksyon, ngunit siya ay napadpad at nahulog mismo sa isang hukay ng kumunoy. Sinubukan niyang tawagan si Koa, ngunit dahan-dahan siyang lumubog hanggang sa hindi na siya makapagsalita. Narinig ni Koa ang tawag ni Mills, kaya inipon niya ang kanyang lakas ng loob at hinintay na makapasok ang dinosaur sa puno ng puno upang ihagis ang mga bomba dito bago tumakbo. Sa pagkamatay ng hayop, ligtas na maabot ni Koa ang kumunoy at yumuko sa isang puno upang tulungan si Mills na makalabas sa hukay. Muling nagkita ang duo sa isang mahigpit na yakap at pagkatapos ay ipinaliwanag ni Mills ang meteorite kay Koa upang tumakbo sa huling ilang milya. Sa gabi, sa wakas ay nakarating ang dalawa sa paanan ng bundok. Itinali ni Mills ang ilang lubid sa paligid ni Koa at nagsimula siyang umakyat muna, pagkatapos ay matalino niyang itinali ang lubid sa napakasalimuot na paraan sa paligid ng mga puno at bato upang makayanan nito ang bigat ni Mills habang umaakyat din siya.
Ilang sandali pa ay nahanap na nila ang kabilang kalahati ng barko, at agad na binuksan ni Mills ang computer para kumpirmahin na may rescue vessel na darating para sa kanila. Hinanap ni Koa ang kanyang pamilya at kalaunan ay nakita niya ang lahat ng nawasak na cryotics, kaya nagalit siya kay Mills para sa kasinungalingan. Habang umiiyak siya, kinuha ni Mills ang isang larawan ni Naveen at ipinaliwanag na nawalan siya ng kanyang anak na babae habang siya ay nasa trabaho, ibig sabihin ngayon ay hindi na siya papayag na mangyari iyon muli. Isang umiiyak na Koa ang yumakap kay Mills habang humihingi ng tawad sa lahat. Biglang nagsimulang bumagsak ang mas maliliit na piraso ng meteorite sa Earth, kaya tumakbo sina Mills at Koa para makapasok sa emergency pod. Kapag pipindutin na ni Mills ang launch button, isang piraso ng meteorite ang tumama sa barko at naging sanhi ng pagbagsak ng pod sa bundok, na nagpatumba sa duo sa proseso. Naunang gumising si Koa at mabilis na pinindot ang launch button, ngunit ipinaliwanag ng computer na hindi ito makakapaglunsad sa posisyong ito. Habang nagsisimula ring magising si Mills, dumating ang isang malaking dinosaur at nagsimulang umatake sa pod. Dahil nahulog ang baril sa lupa, kailangang ipagsapalaran ni Mills ang pag-alis sa pod para makuha ito, para lang matuklasan na hindi ito gumagana. Habang sumasali sa pag-atake ang pangalawang dinosauro, tumakbo si Mills para magtago sa likod ng isang piraso ng barko at inaayos ang configuration ng baril. Bigla siyang pinalibutan ng dinosaur, kaya kinuha ni Koa ang Naveen tape at pinatugtog ito sa scanner para gumawa ng hologram ng Naveen sa labas ng barko. Umiiyak si Mills dahil sa tingin niya ay makikita niya ang kanyang anak sa huling pagkakataon bago siya mamatay. Ngunit lumalabas na ang mga dinosaur ay nalinlang at inatake muna ang hologram. Gamit ang distraction na ito, lumabas si Mills at mabilis na pinatay ang unang nilalang habang itinutulak ng isa ang barko na sinusubukang maabot ang Koa. Kaagad din itong sinusundan ni Mills, at pagkatapos ng ilang mahusay na nakarating na mga shot, namatay din ang dinosaur na ito. Salamat sa pagtulak ng nilalang, ang pod ay nasa tamang posisyon na para ilunsad. Bago pa makabalik si Mills, bumalik ang halimaw na binaril niya pabalik sa kuweba at sinimulang habulin siya. Habang nasa isip ang plano, tumakbo si Mills sa mga geyser at pinalakad ang dinosaur sa mainit na sabog ng tubig na tumatama sa mukha nito. Sa kasamaang palad, hindi ito nagdudulot ng malaking pinsala. Ngunit sa sandaling yun ay nagpakita si Koa at sinaksak ang dinosaur sa mata gamit ang buto na inihanda niya kanina. Ang dinosaur ay nagsimulang mag-flailing at lumakad sa ibabaw ng isa pang geyser. Sa pagkakataong ito ang putok ay tumama sa tiyan at matagumpay na nasunog ito hanggang sa mamatay. Pagkatapos, bumalik sina Mills at Koa sa pod at namamahala sa pag-alis kaagad bago tumama ang meteorite sa Earth, na nag-trigger sa pagkalipol ng mga dinosaur. Kapag umalis ang pod sa atmosfera, gagabayan ito ng autopilot sa tagpuan kung saan naghihintay sa kanila ang isang rescue vessel. Dahil uuwi na sila, napapikit si Mills at nagkunwaring malapit na silang magkita ulit ni Naveen, kaya hinawakan ni Koa ang kamay nito para aliwin siya.
Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito.